Ah, magandang tanghali po sa ating lahat, lalong-lalo na kang King Uwitsi, at saka sa lahat ng mga pa- kaparian natin na mga Levita. Ah, ito po yung katanungan ko. Ay, sasalaysay ko muna yung naiintindihan ko. Yung ngayon nga taon po kasi is ang ginagawa ko sa income ko per week is kinukuhaan ko ng twenty percent. So pagdating ko po ba ng, ng ikatatlong taon ko na membro, membro ako ng, ng ano, ng, ah, o- dito sa ating kawan, eh, ah, magiging thirty percent ba sa buong taon ko po ba gagawin na pagkuha ng ika-third tithes ko? Kasi magiging thirty percent na yung makukuha ng income ko kasi sa, ah, bawat linggo. At yun yung ibibigay ko.
Actually, bro, ganito. Bro, ganito. Ganito, ganito, bro. Ganito. Ganito, bro. Ganito. Ah, siguro kung mag-ano kayo, mag-set kayo ng topic na puro tungkol lang sa tithes kasi hindi natin ma ano yan, masasagot. Actually, napakasimple ng ano na yan, ng topic na yan. Pero uh, pare-pareho lang naman ang tinatanong niyo. Ganito yan, yung in-explain kanina na ang, ang second tithe ay actually savings mo yan. So wag na nating tawaging ano, wag na nating tawaging second tithe, tawagin na nating personal savings. So what we only have is first tithe and third tithe. Kasi yung second tithe is savings mo. Kahit ang mga Muslim meron yan. Kasi di ba nagtatarget sila na pupunta ng Mecca o yung mga ganon. So nagsiset aside sila. Kahit ang bangko nila, yung Al-Amana Bank, merong special uh, ano doon, savings na ang inihuhulog ng mga Muslim doon is para sa purpose na yan. So that is your money actually. Hindi mo yan ibibigay sa ano sa sa congregation. That is your personal money. So wag na nating pag-usapan ang second tithe. Ang sinabi lang ng second tithe is magkano ang dapat mong itabi para sa iyong sarili. Yan po ang second tithe. So hindi ko na i-discuss yan kasi sinabi na nga na ten percent. Ngayon, ang first tithe and third tithe ganito. Ang ating, ano, ang reckoning ng ating first tithe is every year. Lahat naman yan, every year. Kaso, ang third tithe is kinocompute yan every three years. Yung income mo kada tatlong taon. So, twenty twenty, hindi ka mag-compute ng ano mo, kunwari, ng third tithe mo. twenty twenty-one, hindi kasali yon. Yung income mo sa pangatlong taon, yun ang kukumputan mo ng third tithe. So ngayon, mahihirapan tayo niyan kasi hindi pare-pareho yung kita natin. So kinompute natin, yung ten percent ng pangatlong taon, hinati natin sa tatlong taon. So uh, three point three three ang kinalabasan. So kung gamitin mo yan sa buwan-buwan, ganun pa rin, three point three three yan. Kasi yearly, in-adjust lang natin sa monthly. So kung ikaw ay nagtatabi ng thirteen point three three percent, so sabihin natin fourteen percent na para hindi kayo mahirapan mag-compute. O, na-cover mo na ang para sa kada ikatlong taon kung magbibigay ka ng four percent at saka isang ten percent. O, covered mo na yon monthly. O kung ano man ang dumating sa'yo, kung hindi man regular ang kita mo, basta lagi mong specify, itong ten percent para ito sa first tithe ko. Itong four percent para ito sa aking ano, uh, third tithe. So wala ka nang iisipin na, ay, nagbigay ba ako ng year twenty twenty, twenty twenty-one, twenty-two, ay magbibigay pa ako. Makakalimutan nyo yan eh. Kaya in-adjust na natin yan na mas madali ninyo, nakaka-advance hulog-hulog na kayo. Kasi ang problema niyan, kung hindi kayo mag, uh, ano, i-adjust na magpapauna na kayo ng unti-unti, pagdating ng ikatlong taon, ang laki ng bubunuin ninyo. Yun po yun. So I explained that uh, long time ago. Ay, ewan ko kung na-discuss, pero alam ko, uh, inisa-isa ni Priest June, bawat chapter, in-explain yan. So itong sa tithes na to, pag-usapan nyo na lang ito on the chapter level, mag-invite kayo ng priest para ma, ano ito, maklaro sa inyo na ma, ma, ma-address yung kada sitwasyon. Ganito ang sitwasyon namin, paano ganito sa akin? Kasi kung ngayon, hindi natin yan ma-address. Kasi kailangan matutunan nyo paano mag-compute. Kailangan nyo ng calculator dyan.
Okay po, maliwanag po.
Yun lang po.
Maraming salamat po, mahal na hari. Mga kapat-, ah, kapatid na Marjon, maliwanag na po. Sa mga kapatid, yung ano sa F B Live po natin na may mga katanungan tungkol po dyan sa tithes, narinig nyo po ang ating mahal na hari. Tinatawagan natin po ang ating mga zone leaders at saka mga chapter coordinators. So, ah, na-discuss na po ito. So, pag-usapan nyo po sa inyong chapter lahat po at mag-invite po tayo ng priest na kapagpal-, makapagpaliwanag o kung gusto nyo po, ah, magpa-schedule po tayo kay Priest June Moneda, yung atin pong National Treasurer. Okay po, mga kapatid, maraming salamat po. Most of the pro-, mga questions kasi is about that sa F B Live. So mga kapatid, pakitawagan, coordinate with your, ah, chapter coordinators po. Ngayon po, ma-, ah, mahal na hari, may tanong po dito, Priest Rodeline or anyone from the priesthood. Ang sabi niya lang po dito, medyo ano to, sabi niya, kasi, ah, yung sa kanya, yung source, ah, may pinapaupahan po siyang apartment at saka yung capital is, ah, a hundred thousand.
Ngayon, ang paupa po niya is two thousand per month. So ngayon, the question niya, saan ko ba kukunin ang aking tithes? Uh, after na po mabayaran yung investment niya, doon na po ba siya mag-uumpisang mag-tithes?
Yes.
Okay.
Kasi technically wala pa siyang income eh. Inu- one hundred thousand, ininvest niya. Ang tanong, ito ang tanong, nabawi niya na ba ang one hundred thousand niya? Di ba hindi pa?
Yes po.
Ilang taon niya yan bubunuin sa two thousand, two thousand? Oh, ang ang one hundred thousand, uh, ipagpalagay natin na two thousand, it would take you fifty months. So that is almost five years.
Hmm.
Correct? So ibig bang sabihin na hihintayin mo ang five years, mabuo mo ang ano, ang one hundred thousand?
Tama po.
Hindi. Ganito ang gawin nyo. Ilista ninyo yung ano, yung binibigay ninyong tithes out of it, pwede na kayo mag-unti-unti. Ilista niyo yun yung i-charge ninyo para sa ano, para sa puhunan ninyo. So halimbawa, oh, yung two thousand ang paupa mo, o yung one five, i-declare ko ito pambayad sa ano, sa aking uh, puhunan na one hundred thousand kung inutangan mo man yun, o one thousand five, ibabawas mo dun sa one hundred thousand and so on hanggang sa maubos yun. So yung five hundred pwede mong i-declare as your income. So sa five hundred ka kukuha ng tithes. Ganun po ang mangyayari niyan.
Okay, maraming salamat po. Mahal na Hari, may similar question po kanina na isend from the F B Live tungkol po yung sa utang daw yung investment niya. So naisagot na po kapatid ang inyong katanungan. Okay, other questions about tithes, please coordinate with your chapter coordinators. Okay, kailan po kayo magbibigay, lahat po yan. At saka yung ano, yung P P T ni Priest kanina, nandun din po yung explanation. Kailan, magkano. Okay, at saka para saan po yan. Okay. Mayroon pa po ba? Kanina nakita ko si Sis Marilu ng Hong Kong na nag-raise hand. Sis, may katanungan ko po ba kayo?
Hello, magandang umaga, happy Sabbath, mahal na hari, sa aming mga priest, kay Sis Lilet at sa lahat po, happy Sabbath. Ano po yung katanungan ko po kasi, ah, ah, nasagot na kaya nag, ah, ano, pero ah, sabihin ko pa rin yung, yung katanungan ko po kanina, ah, second tithe din po.
Ah, okay.
Ah, nagkakasala po ba ako kung yung second tithes? Ah, kasi may pangangailangang importante sa pamilya, parang naitulong ko po muna. Parang ganun po yung ano, tanong ko po.
Iutang mo yun sa sarili mo.
<chuckles> O, so hindi po pagkakasala po yun, mahal na hari. Parang ano po.
Hindi, eh, pinalitan mo naman eh. Basta palitan mo within the year. Kasi ang reckoning natin per year. Kasi kung next year mo papalitan yan, eh magpapatong ka na dyan ng one-fifth. Ano, halimbawa, ang due ninyo, halimbawa, yung tithes mo, supposedly itong taon na to, ah, uh, one hundred thousand.
Oh. Mm, mm,
O kunwari, ganun. Para lang madali intindihin.
mm,
Pare, one hundred thousand for this year. Sabi mo, seventy thousand lang muna ang ibibigay ko, gipit ako eh. So, in-adjust mo.
mm,
Is na sabihin natin ten thousand a month ka mag uh, per month ten thousand, seven thousand, seven thousand lang. So, per month, may utang ka na three thousand. So, next year, pagbabayaran mo na yan, maglalagay ka ng one-fifth doon sa value ng three thousand na utang mo.
mm,
Pero kung pagdating ng December, ay bonus ko ngayon o ibayad ko na ito lahat, thirty-six thousand doon sa mga kulang ko, edi wala kayong anuhin, uh, ipapatong na ano na one-fifth.
mm,
Kasi within the year.
mm. Oh, yeah.
Pero kung next year ko na babayaran, doon na lang ako babawi, maglalagay ka ng ano, kasi parang inutang mo muna ang tithes mo. Utang muna, aba ha, utang muna. Oh. O kung kunwari, one hundred thousand, aba, pass muna ako ngayong taon na to, gipit ako eh, hindi talaga muna ako magbibigay, zero, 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 twelve months, zero, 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 zero. So paano yung, kunwari, ang monthly mo is, ano, ah, uh, sabi natin, computation natin, dapat sana sa isang taon nakapagbigay ka ng one hundred thousand, eh, inutang mo lahat eh. Utang muna, pass muna. O pagpasok ng twenty twenty-three, o magkano babayaran mo?
Mm,
Hindi one hundred thousand. Dadagdagan mo ng one-fifth. Magiging one hundred twenty thousand yun. Over and above yung tithes mo para sa taon ng twenty twenty-three. Kaya hanggat maaari, huwag natin utangin.
mm,
Kasi pag nag-ano ka, hindi, kung uutangin mo, ba, pinalitan mo naman kaagad eh. Wala namang problema doon kasi may provision naman talaga niyan na kung hindi ka makakapagbigay kasi kailangan mo ang pera, inutang mo muna sa baaba.
mm,
Itong buwan na to, July, dapat ang tithes ko sa iyo ay ano eh, thousand eh. Di mo na ako makakapagbigay, magtituition ako eh. O pagpasok ng August, binigay mo ang ten thousand plus yung due mo for August.
mm,
O, meron bang ano, pagkakasala?
mm.
Wala. Huwag mo nang patatapusan ng year.
Ah.
So ang year reckoning po natin dito is I'm talking about the Abib. Bago ang Abib, ano natin, yung uh, Abib one natin, yung new moon.
Mm,
Na may green ears. O di ba nagre-reckoning na tayo doon. O bago dumating yun, naibigay mo lahat, eh di wala kang problema. Wala ka namang utang talaga kasi yearly talaga ang computation yan.
Hmm, Salamat po sa kasagutan.
Hmm.
Maliwanag po, mahal na hari.
Okay, salamat po.
Salamat po.
Okay, thank you po, Sis Malu, Marilu. Ngayon, kapatid naman natin from Hong Kong, si Sis Grace po. Sis Grace, yung katanungan niyo po. Sis Grace, paki-open cam po.
<chuckles> Ah, mahal na hari, mayroon din po akong itatanong regarding po dito sa ano, kasi po, um, ako'y nagbabayad ng taxation ko dito every ano, every year. Eh ngayon, napasobra yung aking binayad nitong tax ko, pero ako na may nagbaba, nagbibigay ng aking first tithe, meron akong nakalaan ng aking second tithe at saka third tithe ko. Ang tanong ko ngayon, yung, yung pong rebate na ibinalik sa akin ng government, taxable, uh, I mean, uh, magta-tithe din po ba ako doon?
Oh, tax refund ang tawag doon, di ba? Napasobra ang bayad.
Opo, rebate.
Oo, rebate, refund.
Opo.
O, kunan mo yun. Mm, kunan mo yun.
Okay po. So, bali, ten percent tithe din po yun.
Oo. Teka lang. Nung ikaw ba ay nagbayad ng tax mo, ah, na, nung ikaw ba ay nagbayad ng tax mo, naiawas mo na ba ang ano, ang tithes? Kasi kung naiawas mo ng tithes, na-tithes mo na yun.
Opo. Ay, <laughs> opo. Bayad, ano ko po, na, naiawas ko na po lahat yung ano, yung tithes ko, every single month po yan. Hindi po ako nagliliban.
Ah, na bago ka nagbayad ng tax mo.
Ayaw ko kasi na,
So ibig sabihin, binawas mo ng tithes, yung buong income mo, kinaltasan mo na ng tithes at saka ka nagbayad ng tax mo.
opo. Opo.
Ay, wala ka nang babayaran ano yan, tithes, wala na. Na-tithes na eh, kasama na siya sa computation noon eh.
Ha?
Parang ganito, kunwari sis, ang one hundred thousand yun ang kinita mo.
Ah, okay po, okay po.
O, nag-compute ka. Ah, nung na-compute mo na, sabi mo, ay may net ako na ninety thousand. So nagbigay ka ng nine thousand. Ang natira is eighty-one thousand. Mula sa eighty-one thousand, doon mo kinuha ang ipinangbayad mo sa tax. O eh, ibig sabihin, natanggalan na ng, ano, ng tithes yun. Eh, napasobra ka ng bayad ng tax mo, ibinalik sa'yo, hindi ka na magta-tithes. Kasi nakuha mo na ng tithes yun, eh. Ibinalik lang naman ng gobyerno sa'yo kasi napasobra ka eh. Kasi ba galing siya sa eighty-one thousand, one hundred thousand, binawas mo ang ten thousand para sa tax mo, kunwari.
Ah, okay po.
Eh dapat pala, five thousand lang ang tax mo, hindi ten thousand.
Oh. So, ibig sabihin, nabawasan na ng tithes yun bago ka nagbayad. Pero kung nagbayad ka ng tax, hindi pa natatanggal ang tithes, ay tithable yun. So sa mga nakikinig, o klarado lang ha.
Okay po.
Kunwari, ang kinita ni Sis Grace is one hundred thousand. Sa one hundred thousand na yun, sabi ni Sis Grace, ay nako, hindi ko na ibabawas sa mga expenses ko dito, magbigay ako gross. ten thousand, i-tithes ko na. So may natira siyang ninety thousand. So ibig sabihin, yung ninety thousand na yun, na, na-tithes na yun. Nakuhaan na ng tithes yun. O yung ninety thousand, binigay niya ang fifty thousand sa tax niya, binayad sa gobyerno. Ay sobra pala, ibinalik sa kanyang fifty thousand. Magta-tithes ba siya ulit? Hindi. Kasi bago niya ibinigay doon sa gobyerno, nag-tithes na siya, na, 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 nakargahan niya, nabawasan na yun ng tithes. O, nakuha niyo po, mga kapatid. O, ganyan lang yan. Kaya, importante, alam niyo yung pinakawalan ninyo kung na-tithes na ba yun o hindi. O, kunwari, ganito.
Okay po.
O, sa lupa naman, kunwari, one million. Eh, inutangan ang one million. Inutang ni Sis Grace. Umutang siya sa Bombay doon sa Hong Kong. Ewan ko kung may Bombay ba dyan, sis. O, basta kunwari, ganun. Nangutang si Sis Grace ng one million sa Bombay. Ibinili niya ng lupa. Sabi ni Sis Grace, ayokong maging problema ito ng anak ko later on. Baka hindi magbayad ng tithes pag uh, binenta niya itong lupa. So sige, yung one hundred, yung one million, nagbigay na siya ng ten percent advance tithes. O, tithes na yan ha. Bigay ko na. So, nakabili siya ng lupa. Binenta ang lupa ngayon. Remember, magkano ang ano, magkano ang binawas sa one million? one hundred thousand. So, nine hundred thousand lang. Yun, pinagkasya niya, bumili siya ng lupa. Worth nine hundred thousand. Tama. Ngayon, after one month, ayoko na ng lupa na to. Ibebenta ko ito. Bumalik, dumating sa kanya, nine hundred thousand. Magta-tithes ba siya?
Hindi na.
Out of the nine hundred thousand, magta-tithes ba siya?
Hindi na.
Bakit wala nang nakasagot? Hindi naintindihan ang sinasabi ko. O, ulitin ko.
<laughs> Hindi na po. <laughs>
Nangutang si Sis Grace sa Bombay. one million. Sabi ni Sis Grace, gusto ko, kasi ito, ibibili ko ng lupa. Gusto ko, wala nang problema sa lupa na yan. O, one million yon. Tinanggal ni Sis Grace ang one hundred thousand. Binigay na na tithes. Tapos yung natirang nine hundred thousand, ibinili niya ngayon ng lupa.
Ngayon, after a month, sabi niya, ayoko pala nitong lupa na to, ibenta ko. Binenta niya ng nine hundred thousand. Sige, balik sa kanya ang nine hundred thousand. Magta-tithes ba ba siya doon sa nine hundred thousand?
Sana po.
Hindi na,
Hindi na po.
Hindi na po.
dahil i-advance niya na ang tithes noon. Correct, di ba? Hindi pa nga kumikita ang lupa niya, nag-tithes na siya eh.
Ha?
So hindi na siya magta-tithes doon. Eh paano kung yung nine hundred thousand na lupa, binenta ni Sis Grace ngayon? Nabenta niya ng one, uh, naibenta niya ng uh, one million buo. Magkano ang tithes niya?
ten K.
ten K. Di ba?
ten thousand.
Oo, ten thousand.
ten K.
Eh, paano yan? Nagbayad pala siya sa abogado, nagbayad siya ng amilyar, nagbayad siya ng ganito, dami niyang expense. In such a way, nung kinumpute niya, yung nine hundred thousand, ginastusan niya pa ng one hundred thousand para sa gastos. Noong in-, binibili niya ang lupa, nagpa-survey pa siya. Oh, nagastos niya one hundred thousand din. Nabenta niya ang lupa, one million. Oh, may tithes ba siyang babayaran?
Wala po.
Wala.
Wala, kasi wala siyang kinita. Di ba? Oh, nine hundred thousand bili niya ng lupa, ginastusan niya ng ah, fifty thousand sa survey, fifty thousand sa titulo. Oh, so ibig sabihin, one million pa rin ang puhunan niya. Nabenta niya, one million. May tithes ba? Wala.
Wala.
Kasi ang nine hundred thousand no, nauna na ang tithes. Yung, ay, yung nine hundred, nag-tithes na siya eh, nung inutang niya sa Bombay. Oh. Tapos, naibenta niya one million. Oh. May one hundred thousand supposedly nakita. Naalala niya, naku, nagbayad pala ako ng fifty thousand nito sa survey, sa patitulo. Kinompute niya one hundred thousand na gastos. So, bali wala yung ipinatong niyang one hundred thousand. Wala siyang kinita eh. May tithes ba? Wala. Hmm, nakuha nyo? Oh, same thing. Bumili ka ng kamote. Isang sako. Naku, yung kamote na yan, bulok na. Dapat naintindihan nyo na kasi tagal-tagal na ng kamote na explanation ko na yan eh. Bumili kayo ng isang sakong kamote, halagang isang libo. Gumastos kayo ng pamasahe. Oh, five hundred pamasahe pa lang. Pahinante five hundred. Oh, correct. Oh, so two thousand ang puhunan nyo sa isang sakong kamote. Tama? Nung binenta mo na, naibenta mo ng two thousand. May tithes ka ba?
Wala po.
Wala. Walang tithes kasi wala kang kinita. Break even eh. Oh, bakit? Anong definition ng tithes? From your increase. Oh, yun yun. Oh, bumili ka ng gold, alahas. Nabili mo twenty thousand. Nag-appreciate ang gold. Nabenta mo twenty-five thousand. Saan ka magta-tithes?
Sa increase.
Sa increase. Magkano ang increase? twenty thousand mo binili, nabenta mo twenty-five thousand.
five.
O magkano ang increase?
five K po.
five K. Magkano ang tithes mo?
five hundred.
O, five hundred.
Five hundred.
O, o anong mahirap dyan? Mabigat ba? Hindi. Kasi ang aba, kung wala kang kinita, hindi ka hahanapan. Hindi naman tayo kagaya ng mga sekta-sekta relihiyon dyan. May kinita o wala, basta may pumasok na pera sa'yo, kakaltasan nila. Hmm. Hindi ganon ang pagpapatupad ng tithes. Kaya hindi tayo mukhang pera. Sakto lang tayo sa pagpapatupad natin ng tamang tithes. Hmm, may tanong pa?
May tanong pa po, mahal na hari dito. Okay, ang oras po natin ngayon, mga kapatid, just for our awareness, is one oh nine na po ng hapon sa Ophir. Okay.